Let me just start by asking you, sir, there is this dictum that says the power of the purse rests with Congress. Bilang manananggol at bilang batikan na congressman, ano po bang ibig pakahulugan nito para sa kapakinabangan ng ating mga manonood?
Well, simple lang po ang ibig sabihin niyan. Alam po ninyo, lahat po ng mga departamento sa national government, lahat po yan, siyempre, pagdating po ng mga ganitong panahon, eh, humihingi, magpepresenta na sila ng kanilang budget para gagastusin po nila for next year. So, ang Kongreso po ang tumitingin, bumubusisi, at siyempre, ini-scrutinize namin ng maigi kung yung kanilang mga pinipresenta na budget ay tama or baka mamaya eh, yung iba dito eh hindi naman talaga nagagamit sa maayos. Kaya karapatan ng Kongreso, pag sinabi po natin Kongreso, ay mababang kapulungan at saka ng Senado, na isa-isa po yan ibusisiin dahil siyempre at the end of the day, ito pong pinag-uusapan natin budget, ito po ay pera po ng taong bayan.
So, ibig sabihin nito kung ito ay hindi lamang kapritso. Baka akala po ng iba ay kapritso lang ito ng mga congressman, ng mga senador. We have to stress the fact na ito po ay bahagi ng inyong constitutional mandate.
Tama po kayo. At isa po yan talaga sa aming trabaho na tingnan po talaga ang pananalapi. Kasi hindi naman po pwedeng yung mga executive department, eh sila rin ang mag-a-approve ng budget para din sa gagamitin nila. Siyempre, mawawala po yung tinatawag nating check and balance dyan, di ba? So tayo po sa Kongreso, ang trabaho po natin, itignan talaga kung nagagamit po sa tama yung pondo na inilalaan po para sa mga departamento at para po sa mga national government.
Ngayon pong budget hearing, itong budget season, nag-uumpisa na po at ganun din ho kayo sa Kamara, meron na kayong mga ginagawang pagdinig, I understand. Dito po sa mga ganitong hearing, inuobliga po natin yung mga head of offices or agencies to appear before both houses of Congress and to make known kung ano yung kanilang mga programa at kung ano yung mga kinakailangan nilang corresponding budget para dito. Tama po ba, Congressman Joel?
Tama po kayo dahil siyempre wala pong dapat na makakapagpaliwanag niyan kung hindi yung mismong namumuno ng ahensya o ng departamento dahil unang-una po, sila po ang nagpe-prepare ng budget na to. So at least sila rin ang makakapagpaliwanag sa mga miyembro ng Senado o mga miyembro ng Kamara kung ano ang silbi ng mga budget na nilalaan po nila.
Yung proseso po, Cong Joel, para po maintindihan ng ating mga masugid na taga-subaybay. So mag-uumpisa po yung pagdinig separately, both houses of Congress. And then ito po ay, ano po ang susunod dito?
Tama po.
Sige po, para po maintindihan ng ating mga kababayan.
Opo, separately po, sila po ay haharap sa mga Miyembro po ng Kongreso at saka ng Senado. So pagka na-approve na po yung kanilang mga budget on both houses, ito po ay dadaan sa Bicameral Conference Committee. So dito po tinatalakay po yung mga budget na hindi naman na napagkakasunduan. Halimbawa po, may mga budget po na sa tingin po ng Senado eh dapat bawasan, sa tingin naman po ng Kongreso eh dapat eh iba naman po. So dito po inaayos po nila. So kaya po natin tinawag na BICAM eh kasi po yung Senate at yung Senado, ay yung Senado po at saka yung Kongreso maghaharap po yan. At dito po aayusin nila. So pagkatapos po niyan, pag umayos na po dyan, eh ito po ay dadalhin po sa ating Pangulo para pirmahan po ng ating Pangulo.
Teka muna ko, ang hindi po naiintindihan ng marami na hindi lang ito basta ipinapasa ng both houses of Congress.
Opo.
Meron po itong enabling law, hindi po ba, Cong Joel?
Tama po. At dumadaan po ito sa mga committee muna.
Opo.
Committee level po muna ito magsisimula. Pagkatapos po mang magdiskusyon sa committee level, ito po ay tatalakayin na sa plenaryo. Doon po kasi sa committee level, mga miyembro lamang po ng mga, halimbawa dito po sa amin, Committee on Appropriation, dito naman po sa Senado, Committee on Finance. Pagdating naman po sa plenaryo, lahat po pwede na po magtanong kahit hindi ka po miyembro ng nasabing committee. More than that po, ang pinaka-importante po kasi dito, ito po kasing budget natin, bakit napakahalaga po, no? Kasi ito pong budget natin, ito po yung gagamitin ng Pangulo para sa mga proyekto po for next year. So when we say Pangulo, hindi lamang po yung Pangulo, pati yung mga departamento na dadaanan nito, kasama na po dyan yung mga social services. So dito po, kaya po binubusisi po to kasi baka mamaya may mga pondo rin silang nilalaan tapos hindi naman nila nagagamit. So ibig sabihin, wala silang kapasidad para magamit. Bakit sila maglalaan ng mga sobra-sobrang pondo na po pwede namang magamit sa iba pang bagay?
Correct me if I'm wrong, Cong Joel. Siguro po bahagi dito sa mga pagdinig na ito, there are two things that has to be established. Number one, yun bang programa, kunwari, na hinahain mo o na pinapopondohan mo para isakatuparan sa susunod na panahon, ito ba falls within the bounds and ambits of your mandate bilang isang tanggapan?
Tama po.
Number one.
Tama po.
Number two, siguro po ang dapat ding ma-establish doon is wala bang duplication? Wala bang redundancies? Baka naman itong sinasabi mong proyekto na ito ay isinasakatuparan din ng ibang tanggapan.
Tama rin po.
Tama po ba ako dito sa aking pananaw na ito, Congressman Joel?
Tama po. At saka baka mamaya yung Budget na hinihingi mo, eh, hindi naman po akma dun sa iyong mismong departamento.
Tama po, Kong. Kaya ko po nasabi yan, let me just try to draw an analogy or parallelism. Siguro po, kung sasabihin natin, for instance, as an example, kunwari po DepEd, siguro naman po hindi po pwedeng humingi ng flood control fund ang DepEd para ipatupad ito. Tama po ba yun, Kong Joey?
Tama po. Sa DPWH po yan or sa MMDA, doon po kadalasan yan nilalagak.
Pero meron din naman pong mga tanggapan, for instance, na nangangailangan ng maglulungsad ng isang programa, pero ang implementing agency po ay nasa yung pondo po ay ilalagak sa isang implementing agency.
Tama po.
For instance po, siguro po para maintindihan din ng ating mga tagapakinig, Kong. Kunwari, merong under the Department of National Defense, nandyan po ang AFP.
Opo.
Ang AFP po, nandyan ang mga different services, Army, Navy, etc., so on and so forth. For instance, may request ang isang kampo para magpagawa ng isang infrastruktura, magpagawa ng daan. Hindi naman po ang ibig sabihin nito, Kong, di ba? Ang budget ay babagsak mismo doon sa Army o sa AFP. Ito po ay nakapark sa DPWH at ang DPWH din na mag-i-implement. Tama po ba ako dito, Kong?
Tama po. Tama po kayo. Tama po kayo.
Kaya ko lang po nasabi yan, siguro po balikan natin yung naganap na pagdinig sa Senado noong Miyerkules. And again, malaki pong bagay yung magiging input nyo dito dahil gaya ng nasabi ko kanina, kayo ay abogado, kayo ay maituturing na batikan ng mambabatas. At siguro po sa tulong ninyo, mahihimay natin at malalagyan natin ng tamang konteksto yung nangyari nung Wednesday between Vice President Sara at si Senator Risa Hontiveros. On that particular hearing po, may mga bagay po na sinabi si Senator Risa na ang paniniwala niya doon sa mga proposed programs and projects ng Office of the Vice President for 2025, karamihan po dito, if not all, eh merong duplication doon sa mga umiiral na mga programa ng mga departamento kagaya ng DSWD, ng DOLE, etc. And I'm sure you have seen yung clips po, Kong. What's your take on this?
Po. Well, tama naman po. May punto naman po si Senator Risa Hontiveros. Ganito lamang po yan eh. Kagaya po namin po sa Senado, sa Kongreso. So kami po, pagka may mga gusto rin po kaming i-implement o meron po kaming gustong patulungan, kami po ay sumusulat lamang sa DSWD. Ang mga tanggapan po namin bilang congressman, bilang mga senador, wala po kami mga budget para po sa mga ganyan. Kasi meron naman po talagang tamang ahensya o departamento na nangangalaga po o yun po talaga ang trabaho, kagaya nga po ng DSWD.
Teka muna ko, siguro siya din lamang at nabanggit nyo na yan. In a couple of days siguro, haharap na dyan sa Kamara yung ating pangalawang Pangulo. Pero marami sa ating mga kababayan po ang sa tingin namin, yung closure ng confidential at intelligence funds na naungkat nung nagdaang taon ay wala pa namang resolusyon. Sa tingin niyo ba, Kong, ay ito ay mapag-uusapan once the VP appears before the House of Representatives to defend yung kanilang budget for 2025?
Nung nakaraang committee hearing po ang Kongreso, nag-motion po si Congresswoman France Castro para po hingin sa COA yung tinatawag po natin yung mga naging paggamit po o yung COA findings ng Office of the Vice President at saka ng DepEd nung taong 2020 to 2022. So tingin ko po baka bubusisiin din po nila. So malamang hindi rin po maiwasan na ito po ay tingnan nila.
Dumako po tayo doon sa isang punto na ni-raise po ni Senator Risa doon sa kanyang pagtatanong kay Vice President Sara. May kinalaman po ito doon sa isang aklat na lumalabas, authored by no less than the Vice President. At ito po ay bahagi nung tinatawag nila na pagbabago campaign, something, a million learners and trees, na humihingi sila ng parang 10 milyon para doon sa paglilimbag, pagdidistribute nitong mga aklat na ito, number one. And number two, nakapaloob po ito doon sa pakete ng 100 milyong pondo na hinihingi naman nila para pagkalooban ng mga bags, ng mga notebooks yung ating mga mag-aaral. Eh, medyo naging controversial po ito, Attorney Joel. Ano po ba ang take ninyo dito? Meron po bang basihan yung paghingi ng VP? And I don't want to preempt you, sir, kasi haharap din naman sa inyo yan. Pero siguro sasamantalahin ko yung pagkakataon. Baka meron kayong take dito sa usapin na ito, Kong.
Well, ang sa akin po, no, na napanood ko yan eh, yung portion na yan, no, nagtatanong. Alam po ninyo, sa akin naman eh, ako wala po akong nakitang mali sa pagtatanong ni Senator Risa Hontiveros eh. Kasi karapatan naman po niya kung ano po yung kanyang tinatanong bilang miyembro ng Committee on Finance. Ang hindi ko lang po, kasi po pwede naman po itong sagutin ng maayos ng ating Vice President. Kaya lang parang napansin ko lang medyo parang nagka-personalan yung dalawa. At medyo hindi po nasagot ng maayos dahil iba po yung sinasagot dun sa tinatanong. So, kung sa tingin naman niya, eh, defensible, so siguro ipaliwanag niya na ito yung kanyang hangarin. Kung nakita naman po, kasi at the end of the day, it's a collegial body eh. Hindi naman po porke ayaw ni Senatora Risa Hontiveros, eh, ibig sabihin yun na rin ang magiging ano ng lahat eh. Wala naman talagang clear and cut rule dyan eh. Pero ang pinaka-importante doon siguro dapat yung manner kung paano mo ito ipaliwanag at idepensa sa mga miyembro ng komite.